Bilang mag-asawa, ano ba yung mga dapat gawin para mag-stay ng mas matagal yung pagsasama ninyo? Kung wala ka pang idea, heto ang ilan sa mga payo para sa mag-asawa. Pero kung alam mo na ito, well, skip mo na lang itong video na ito. Unang-una syempre sa ating listahan, ang Panginoon. Gawin siyang sentro ng pagsasama nyo sa lahat ng anumang mga bagay na ginagawa natin. Dapat palagi siyang nasa puso natin. Dahil naniniwala ako na walang pagsubok na hindi malalampasan basta manalangin ka lang at magtiwala sa Kanya. At pangalawa, tanggapin mo kung ano ang asawa mo. Pinili mo yan, ginusto mo yan, kaya kahit ano o sino pa siya, matuto kang makontento. At pangatlo, pag galit ang asawa mo, huwag mong sasabayan. Kailangang isa lang ang galit. Kung galit siya, hayaan mo siya. Manahimik ka. Dahil kapag sumagot ka pa, lalo lang yang hahaba. At kapag kalmado na, saka kayo mag-usap at huwag matutulog na magkaaway. Pang-apat, pag may problema, pag-usapan ninyong dalawa ng pamilya. Hindi ng kapitbahay, ng kaibigan, at lalo na, huwag na huwag niyong ipopost sa social media kapag magkagalit kayo. Sa F B kasi, maraming chismosa at chismoso dyan na nakikisali kahit hindi alam ang tunay na pangyayari. At panglima, kapag nag-away kayo, huwag magsasabi ng mga masasamang salita. Huwag mong dibdibin. Isipin mo, galit lang siya. Ang taong galit, wala naman niyang sasabihin maganda. Hindi ka niyan pupurihin. Gawin mo, pasok sa kanang tenga, labas sa kaliwang tenga. At huwag kayong magsisigawan, lalo pa at may mga anak kayong nakapaligid sa inyo. At pang-anim, self-control. Kailangang matuto kang kontrolin ang sarili mo. Hindi pwedeng paggalit ka, mananakit ka, magsasalita ng masama o umatake sa partner mo. Huwag ganon. Wala dapat pisikalan. At pangpito, laging yakapin ang asawa at mga anak. Nakakagamot yan ng sama ng loob, nakakawala ng problema pansamantala, at nakakagaan ng pakiramdam. Napaka-legit nitong pangpito, maniwala ka. At pangwalo, i-appreciate ninyo ang mga bagay-bagay, maliit man ito o malaki. At sa simpleng pagpuri natin sa ating mga partner, tulad ng, ang ganda mo naman, or ang pogi naman ng asawa ko. Medyo may temang pambobola, pero deep inside, napapakilig ka. At pangsyam, magkaroon ng respeto at tiwala sa isa't isa. Dahil mas matimbang ang mga ito kaysa sa pag-ibig. Dahil ang love, marami ka pang pwedeng mahalin, pero ang tiwala at respeto, mahirap yan mahanap. Kaya dapat, yan ang kahit na anong mangyari, hindi mawawala sa dalawang nagmamahalan. At pangsampo, gawing kaibigan ang asawa. Pag may hindi pagkakasunduan, huwag hayaang humantong sa sakitan at hiwalayan.
At panghuli, dapat open communication kayo. Lagi dapat kayong nag-uusap. Dapat binabalikan nyo yung mga nakaraan nung nagliligawan pa lang kayo. Maglaan ng time para sa isa't isa. Sa madaling salita, mag-date pa rin kayo kahit may mga anak na kayo. At lastly, ang problema, pinag-uusapan yan, hindi pinag-aawayan. Naway nakatulong ang video na ito sa inyo, lalo na dun sa mga nagsisimula pa lang or magsisimula pa lang sa pagpapamilya. Good luck and God bless sa relasyon ninyo. Salamat!